Magandang araw po sa ating lahat. Gusto ko lamang pong ipaalam muli sa ating mga kapatid na motorista sa lalawigan ng Leyte. Kami po, ang Road Safety Advocates of the Philippines, R S A P, Rider Safety Advocates of the Philippines, R S A P, at ang lokal na pamahalaan ng Lapaz, Leyte ay maghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar. Ito po ay gaganapin sa darating na linggo, October five, two thousand twenty-five. Ang mga dadalo po ay maaaring magpatala mula alas otso hanggang alas diyes ng umaga at ang ating pong seminar ay gaganapin naman mula alas diyes ng umaga hanggang alas singko ng hapon sa Don Eulogio Lopez Memorial Gymnasium, Barangay Poblacion, District four, Lapaz, Leyte. Ang mga kapatid po nating riders, tricycle drivers, jeepney drivers, truck drivers, bus drivers, at iba pa nating mga kapatid na driver ay maaaring dumalo dito sa libreng seminar na aming ihahandog. Ang mga dadalo po ay makakatanggap ng certificate at stickers ng R S A P bilang bagong mga kasapi ng ating advokasya. Kung bakit po kami kasama ang mga lokal na pamahalaan ay aktibong naghahandog ng libreng Road Safety Awareness Seminar sapagkat base po sa datos ng Philippine National Police, mahigit one hundred fifty thousand ang vehicular accidents na nagaganap sa ating bansa taon-taon. At mahigit limang libo naman dito ang namamatay taon-taon. Dahil po dito, bilang isang anak mahirap, alam ko po na sa ordinaryong pamilya, kapag namatay ang tatay o nanay, parang namatay na rin ang buhay at kinabukasan ng mga anak. Kaya po, napakalinaw na mahalaga po ang buhay ng bawat Pilipino. Ganon din po ang mga kapatid nating motorista. Ulitin ko po, ang ating seminar na ihandog ay libre. Wala kayong babayaran. At kasama po natin dito ang Gille Helmets, Zebra Helmets, V-Stars, and Silent Tires, na kung saan sila po ay magpaparapol ng ilang mga item bilang suporta dito sa ating advokasya. Magkita-kita po tayo. Maraming salamat po at mabuhay tayong lahat.
Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Nandiyan si Colonel Bosita. Huwag ka nang mangamba, di ka nag-iisa. Basta't nasa tama, may kakampi ka. Nandiyan si Colonel Bosita. Nandiyan si Colonel Bosita.